Hello, good morning. Ito, yan kinukuha ni ate, oh.
Ay! Baka gusto mo hati tayo rito.
Ha, marami kong gulay.
Baka gusto mo hati. Oo, ha?
Marami kong gulay.
Marami kang gulay kasi dadalawa lang kami mag-ina eh. Yun ang...
Mm.
Teka anak ha.
Ayan, oh.
Kunin ko yung pera.
Nagba-vlog ka?
Oh. <laughs> Wala tayong magawa eh. Mm. Ayan. Malaking puno. Ito, mayroon na ako dito. Nakalahi na ako. Nabuhay na. Tsaka parang namulaklak po. Kunti pa lang. Maliit pa lang siya. Pero namulaklak na. Ang ganda. Ayan. Manguha ako ng berry. Ayun, oh.
Marami ka ng subscriber.
May reels din ako sa reels ko to. Ayan. Mm-mm. Mm.
Maganda yung reels.
Nag-reels ka ba?
Hindi. Kakasawa naman. Wala namang ano.
Wala. <laughs> Bakit? Wala kita?
Wala.
Ako hindi ko naman inaano yung kitaan dyan na ano. Ah, akin, libangan na lang sa akin.
Oo nga.
Oo, wala nang ano, yung pati yung sa YouTube. Ah, bahala na dyan. Ay, basta ako, masaya ako pag ginagawa ko yun. Mm-mm. Maraming, uy, ala, natanggal. Mm. Hinog na. Mm. Magkano yung ganung gulay mo? Day, magkano yung gulay mo?
two hundred.
Ha?
two hundred.
two hundred?
Oo.
Ah, ikaw na nag-ano?
Hindi, sa Baguio pa yun galing.
Uy, ang la- ang layo.